PDEA 6 nagpanindugan nga ginaobra nila ang ila katungdanan sa pagpapas sang iligal nga droga sa pihak. Sa pahayag sang City Drug Enforcement Agency nga may pila ka government agencies nga nadulaan na sang gana sa ila responsibilidad. Si John Sala nakatutok.
Anhon mo kuno ang kapisan sang kapulisan kung ang iban nga mga ahensya ang hindi na amo kaseryoso sa ila katungdanan. Ini ang nangin pahayag ni Iloilo City Drug Enforcement Unit Head Captain Ryan Christ Inot sa impormasyon nga tuman kahapos na lang ang pagpalusot sa iligal nga droga sa mga puerto sa rehiyon.
May coordination. Kaso ang nagkahitabo, sir, nadula bala ang willingness sang aton mga kaupdanan sa panerbisyo. Daw baliwala lang sa ila nga bal-an na nila nga grabe ang paglapta subong sang ano, sang illegal drugs.
Suno kay Inot, masami nga sa mga truck nga naga-deliver sang goods ginakarga ang droga. Kung kaisa, mismo ang mga subject pa ang nagadala sini kag nagabiyahe halin sa Luzon. Apang suno sa Philippine Drug Enforcement Agency 6, wala sila nagakulang sa monitoring kag pagpatuman sa ila katungdanan. Apang aminado nga indi mahapos ang ila obra.
Gina-emphasize namon nga may kinahanglan sang integration sa aton nga additional X-ray machines as a force multiplier para nga mas comprehensive ang screening process naton.
Magluwas sa pagpasangkad sa ila operasyon, dako man nga bulig suno kay Tanalion ang pagdugang sa pila ka mga gamit sa mga puerto agud mapasangkad ang seguridad.
Kita diriya, sir, wholeheartedly or not, we have to do our mandate as a drug enforcement agency.
Gintinguhaan sa news team nga makuha ang bahin sang Philippine Coast Guard Station Western Visayas, apang wala pa sila sang opisyal nga pahayag. Dako man ang mabulig sang pagpasangkad sang koordinasyon sa mga ahensya sang gobyerno kag local government unit suno sa PDEA agud mas mangin epektibo ang ila operasyon. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.